Isang magandang araw po muli at welcome sa aking channel. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscribers. Sana po ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Simulan na natin. Nangyari ito noong Disyembre twenty-two, twenty nineteen. Pauwi kami ng kasintahan ko mula sa isang resort club sa Tagaytay bilang pagdiriwang ng aking kaarawan. Tuwing pupunta kami sa Tagaytay, sa motor kami sumasakay. At ang daan ay sa Amadeo, ang madalas naming gamitin para malapit ito sa bahay namin. Tuwing pupunta kami sa Tagaytay, nakamotor kami. Sa pag-uwi namin, nadaanan namin ang Arko ng Alfonso na may karatulang patungong Manila via Cavitex. Kaya napagdesisyon na namin na dumaan sa ibang ruta, kahit alam kong mas malayo ang lalakbayin namin para lang sa tinatawag naming joyrides. Unang beses dumaan doon ng kasintahan ko dahil hindi siya taga Cavite. Ngunit ilang beses na akong nakadaan doon. Maayos naman ang pagmamaneho namin sa Alfonso at talagang nag-enjoy kami. Pagdating namin sa ruta ng Indang, doon na nagsimula. Marami akong naririnig tungkol sa kwento na ito. At kabilang din ang mga magulang ko sa mga nakaranas ng kababalaghan dito. Kaya sinabihan ko ang kasintahan ko na huwag masyadong pabilisin ang pagmamaneho. Nag-usap kami ng nag-usap at bigla na lang nabanggit ng kasintahan ko ang tungkol sa mga engkanto na naikwento ko sa kanya noon. Maya-maya pa, habang tumatawid kami sa isang tulay na hindi naman ganon kahaba, malapit ito sa Rio Villa Nuevo Resort, naramdaman ko ang hindi magandang enerhiya. That's the time na sinabi ng kasintahan ko na hindi siya makahinga at parang may mabigat sa kanyang katawan. Para bang may kumukontrol sa manibela at may nakadagan sa kanya. Hinimas ko ang balikat niya. Habang nagdadasal ako ng dasal na itinuro sa akin ng kamag-anak kong albularyo laban sa mga elemento. Habang nagdadasal ako, nakaramdam akong tumatayo ang balahibo ko mula sa braso hanggang ulo. Bumigat din ang pakiramdam ko. Pero nagpatuloy ako sa pagdadasal at pagtatanong sa kasintahan ko kung okay na ba siya. Hindi ko siya tinantanan hanggang hindi siya lubusang gumaganda ang pakiramdam. Dahil sa nangyari, sinabi ko sa kasintahan ko na dumaan muna kami sa ibang lugar bago umuwi para hindi sumama sa amin ng mga engkanto. Kaya pagkatapos namin pumunta sa mall, akala ko ay magiging ayos ang lahat.
Akala ko ay magiging ayos na ang lahat. Bago kami matulog, tinanong ko ulit sa kanya kung okay na ba ang pakiramdam niya. Sabi niya ay okay naman daw siya. Nakatulog na ako at alam kong nananaginip ako. Ngunit ang kakaiba dito ay parang gising ako. Ang ayos ng kwarto ko at pati na rin ang posisyon ng pagtulog namin. Ganon na ganon ang nakikita ko sa panaginip ko. Bigla daw niyakap ako ng kasintahan ko nang may biglang humila sa kanya papalayo sa akin. Hinabol ko sila at nakita kong sinasakal niya ang kasintahan ko. Napakalakas nito at wala akong magawa kundi pigilan ang mga elementong iyon. Nahihirapan na huminga ang kasintahan ko sa panaginip, kaya gumawa ako ng malakas na hampas. Tumingin siya sa akin at ngumisi na tila ba parang may iba pang balak. Pinilit kong magising nun at una kong ginawa ay tiningnan ko kung okay ang kasintahan ko. Wala pa yata akong isang oras na natulog nun. Kinabukasan, nagpatawas ako. At ikinuwento ko sa kanila ang itsura ng nasa panaginip ko. Isang matandang lalaki na may tapis ang suot. Sobrang dungis niya, sobrang payat, at kulot din ang buhok. Malaki ang mata niya at kaunti ang ipin niya. Tuwing naaalala ko siya, talagang kinikilabutan ako. Pagkatapos ng tawas, lumabas na nanunulang kami at sumama siya sa akin. Kung sino ang lumabas sa tawas? Well, matanda nga na lalaki katulad ng description na binigay ko. Huwag mag-usap ng kababalaghan sa mga liblib na lugar tungkol sa mga engkanto. Kung trip nyo, siguraduhin alam kung paano haharapin kapag nagparamdam sila sa inyo. Mabuti na lang at namulat ako sa ganitong bagay simula bata pa ako. Kaya kahit sumama siya sa akin, hindi na niya ako kayang galawin. Mas malakas ang Diyos kaysa kanino man. Sana, iyan din ang laging dala-dala niyo kung saan man kayo magpunta. Gusto ko lang ibahagi ang isa sa mga hindi malilimutang karanasan na nangyari sa amin sa isang resort sa Batangas. Kaya noong nakaraang taon, eksaktong December thirteen, ipinagdiriwang ng isa kong malapit na kaibigan ang kanyang kaarawan sa resort na yon. Hindi na bago sa amin ang magdiwang sa isang resort tuwing may kaarawan, pero unang beses namin sa resort na yon. Hindi ito masyadong kilala dahil sa lokasyon nito. Dumating kami mga eleven thirty ng umaga at maayos naman ang lahat. Hanggang sa dumating na ang gabi. Mga alas siyete, nagkayayaan kaming uminom. Bago kami magsimula, nagpunta muna kami sa C R ng resort dahil talagang naiihi na ako. Pagdating ko doon, bigla na lang akong nakaramdam ng kakaiba.
Hindi ko na lang ito pinansin dahil hindi naman ako madalas matakot at hindi ako naniniwala sa mga multo nun. Nang ako'y magbubuhos na sana, bigla na lang akong nakarinig ng iyak. As in, mga kaibigan, sobrang nakakakilabot ang tunog na hanggang ngayon ay tumatayo pa rin ang balahibo ko tuwing naaalala ko ang iyak na yon. Tatlo pala ang C R doon at sa gitna ako pumasok. Sa kanang bahagi nanggagaling ang iyak at sobrang takot na ako. Nagtangka pa akong magsalita. Sabay sabing, B F F, ikaw ba yan? Umasang kaibigan ko lang yon, nakakahiwalay lang sa jowa niya. Diyos ko, walang sumasagot. Kaya alam kong hindi yun yung kaibigan ko. Hindi pa man ako nakakasuot ng pantalon ay tumakbo na talaga ako. Sinubukan kong ikwento ito sa mga kaibigan ko. Baka sakaling isa sa kanila ang nag-C R pero wala. Ako lang daw ang umalis sa pwesto at nagpunta sa C R. Pinagaan nila ang loob ko sa pagsasabing subukan ko na lang kalimutan at mag-enjoy na lang ako para hindi maputol ang kasiyahan. Kaya sinubukan ko talaga ang kalimutan ito. Mga alas dose na at medyo tipsy na kaming lahat maliban sa isa kong kaibigan na hindi uminom. Ang natatandaan ko, may isa akong kaibigan na gustong uminom ng tubig nun. Pero hindi siya halos makatayo, kaya nagboluntaryo ang isa kong kaibigan na hindi uminom at siya na lang ang kukuha. Alam niyo pagbalik niya, hindi na maipinta ang mukha niya. May dala siyang lalagyan pero walang tubig. At sinasabi niya sa amin na natumba lang siya dahil may tumulak daw sa kanya at nagkasugat-sugat pa talaga. Kaya naman napagdesisyonan na namin na matulog na lang nun para makauwi ng maaga kinabukasan. Nasa loob na kami pero medyo takot pa rin ang kaibigan ko dahil sa nangyari. May dala akong Efficascent oil kaya sabi ko, ipapahid ko na lang sa kanya para kumalma. Pagbukas ko ng t-shirt niya, nakita ko ang isang bakas sa kamay sa likuran niya. Dalawang kamay na hindi gaanong malaki. Sobrang nangilabot ako at gusto ko na lang makauwi kami. Sinabi ko sa kaibigan ko ang nakita ko at siya ay napatulala at naiyak. Buti na lang, pagod ang mga katawan namin kaya natulog agad kami. Paggising namin kinabukasan, sumigaw ang huli kong kaibigan na nagising. Agad naman kaming pumunta sa kwarto at nakita na parang may gasgas ng kuko sa paa niya. Maya-maya pa ay dumating na ang ate ng caretaker ng resort at ikinuwento namin ang nangyari. Ayon sa kanya, hindi lang daw kami ang nakakaranas ng mga ganitong bagay. Ang nagpaparamdam daw sa resort ay ang dating caretaker na namatay daw mismo sa resort na yon. Kwento sa amin ni ate, nadulas daw ito sa gilid ng pool at wala daw ibang tao na nakita sa resort nun. Kaya walang nakatulong at kinabukasan na ito nakita pero hindi na humihinga. Natakot daw ang may-ari ng resort kaya itinago ang pangyayari at pinalabas na lang na inatake sa puso habang nagbabantay.
Kaya marahil hindi daw matahimik ang kaluluwa. Agad-agad kaming umalis sa lugar para maiwasan ang mga maaari pang mangyari. Nakatulog ako pagdating ng bahay dahil hindi pa talaga ako nakaka-move on sa mga nangyari. Ngunit, nagising ako bandang hapon dahil tumawag ang isa kong kaibigan sa G C namin na may mataas na buhok ang napasama sa bag niya. Totoo pala talaga ang pagpaparamdam, no? Walang makapagsabi kung paano nila ito nagagawa. Pero isang bagay lang ang sigurado ako, kailangan nila ng panalangin. Madalas kaming magpunta sa Subic dahil malapit lang ito mula sa amin. Graveyard shift kami. Maghihintay na lang kami ng kaunti sa umaga ng Sabado. Kakain lang kami ng almusal tapos diretso na ang biyahe papunta sa Subic. Bago kami umalis, yung isa naming kasamahan sa opisina na isang Kristiyano, nagdadasal muna siya para sa kaligtasan sa aming biyahe. Dahil kami makukulit pa noon, hindi naman kami mapigilang tumawa habang siya'y nagdadasal. Dahil iyon lang ang pagkakataong seryoso siya na makita mo. Pagkatapos nun, road trip na. Sobrang saya namin nun, puro tawanan at kulitan. Dalawang lalaki at tatlong babae kami noon. Bigla na lamang tumigil ang kotse at umusok. Huminto na kami. Nilagyan namin ng tubig ang makina at saka nagpatuloy sa pagmamaneho. Nasa kalagitnaan na kami ng biyahe nang umusok na naman ang sasakyan. Nagtataka kami kung na-check ba ng may-ari yung kotse bago kami nagbiyahe. Sabi niya, oo, at full tank pa nga daw ito. Nilagyan ulit ng tubig dahil nag-overheat. Halos tatlong beses kaming huminto doon bago namin narating ang lugar. Beach. Siyempre lumalangoy kami, kumakain, umiinom. Hanggang sa may ale na lumapit sa amin.
Neng, mag-ingat kayo ha, baka may maaksidente sa inyo.
Sabi ng ale. Nagkatinginan kami pero umalis din agad yung ale. Medyo kinabahan na kami. Kaya yung kaibigan namin, nagmungkahi na magdasal muna kami para wala sa amin ang maaksidente. Pagkatapos nun, kumain ulit kami. Naglaro. Hanggang sa isa naming kaibigang babae ang natapilok. Mali yata ang pagbagsak sa pagkarga sa kanya. Halos hindi siya makatayo. Inalalayan siya ng mga lalaki. Pinahiran namin ng langis at hinilot ang paa niya. Pero kinabukasan, namaga ito.
Kaya bago kami umalis sa resort, dumaan muna kami sa ospital. Doon, sinemento yung paa niya para hindi magalaw dahil may problema sa ugat at buto. Umuwi kami tahimik, pero nagpapasalamat na iyon lang ang naging aksidente sa amin. Hindi kami nagseryoso sa pagdarasal noon. Ngunit, natutunan namin na ang dasal ay pinakamabisang pananggalang laban sa anumang masama sa paligid. Makalipas ang isang taon, bumalik kami sa Subic. Ngayon, para naman sa Hot Air Balloon Festival. Doon muna kami nagpalipas ng gabi para makapag-beach. Siyempre, mas marami na kami. Nag-commute na lang kami. Nag-enjoy kami ng gabing iyon, food trip at picture-picture. Natulog kami ng maaga para maaga kaming makapunta sa hot air balloon. Nakatulog naman ako ng maayos, pero yung iba kong kasama napuyat dahil daw yung pinto ng kwarto namin ay bukas sara. Imposible itong gawa ng hangin. Yung iba, nakapikit lang dahil naririnig nila yung langit-ngit ng pinto. Pero yung isa, dinilat niya ng bahagya ang mga mata niya at may nakita siyang tila aninong kamay na nagbubukas sara ng pinto. Pumikit na lang siya at nagdesisyong hindi na lang kami gisingin sa takot. Halos tanghali na kami nang magising dahil puyat sila. Nag-check kami ng bag para tingnan kung may nawala. Baka kasi may nakapasok na magnanakaw pero wala namang nawala. Bago kami umalis, nagdasal kami ng maseryoso. Kahit na late kami sa Clark at lumipad na ang ibang balon, in-enjoy na lang namin kung ano yung naabutan namin. Kung gusto niyo mag-share ng creepy stories nyo, mag-email lang sa y t star vlogs horror stories at gmail dot com.